Good evening, good evening mga kaulam. <coughs> Tayo galing sa therapy kaya hindi nakapag-live kanina. Pasensya na mga kaulam. At dahil nagmamadali, <clears throat> binilan ako ng asawa ko sana ng Indian biryani. So, in fairness, napakasarap naman talaga. Tsaka mura. Pero punong-punong ari 10 dirhams lang daw. Ang problema mga kaulam, sobrang sarap ng luto ng manok niya, pero sobrang anghang talaga ng kanin. Hindi ko talaga kaya. Tinikman ko talaga, napakasarap. Pero ang problema, napakaanghang. Ha? Kaya. Pero masarap yung manok. Sayang, sayang, sayang. Siya na lang daw ang kakain bukas. Anghang, grabe. Kaya tayo ay magsasardinas na lang talaga. Dahil gusto ko man kumain ng biryani ngayon. Hindi ko talaga kaya yung anghang. Mas mabuti pa ang sardinas. Kaya ko talaga itong kainin kahit hindi niluto. Tapos kakain tayo ng olive. Parang ang sardinas yata, parang iba't ibang isda yata ang ginagawa niya. May sardinas na natatagpuan ako, malansa ang pagkaisda. Malansa ang pagkaluto, pero isang brand. Ito medyo malansa ang pagkaluto. Bismillah. Init. Talaga naman. Buti sinundo ko ni Ibrahim, kung hindi, Diyos ko, magkano ang taxi. Eh, galing doon sa ospital na yun, walang bus papunta dito sa amin. Magta-taxi ka talaga. Pag nag-taxi ako sa pera natin, kahit malapit ha, malapit. 1-2. Dahil may binabayarang mga toll gate, toll gate. Sarap. Namiss ko din ang sardinas.
Sarap. Tapos agad.
Kalas. Babush.